Mabuhay ang San Pablo! Ngayon nga ay umpisa na ng ating selebrasyon sa ating ika twenty-eight Coco Festival at narito tayo ngayon sa ating liwasang bayan at lilibutin natin ang iba't ibang aktibidad na gaganapin ngayong araw na ito. Sa ating paggunita ng Coco Festival ay ang paalala pa rin ng ibayong pag-iingat sa ating mga sarili. Kaya naman sundin po natin ang minimum health protocols para ang ating selebrasyon ng Fiesta ng San Pablo ay masaya at ligtas. Makakasama ko ang mga B I O o ang ating mga Barangay Information Officers upang maghatid ng updates patungkol sa iba't ibang aktibidad sa selebrasyon ng ating Coco Festival. At higit sa lahat, syempre alam kong excited na kayo na makasama natin sa paglilibot sa iba't ibang aktibidad ngayong unang araw ng Coco Festival. Kaya hindi ko na kayo paghihintayin pa. Tara na!
Integrated High School, Colonel Lauro D. Dizon Memorial Integrated High School, Prudencia D. Fule Memorial National High School, San Cristobal Integrated High School, San Pablo City Integrated High School, Dolores National High School, Del Remedio National High School, San Vicente Integrated High School, San Bartolome Integrated High School, and San Isidro National High School. At mamaya po ay atin pong abangan ang anunsyo ng mga mananalo. Narito po ang mga prizes at na makakamit nila sa mga kategoryang main dish, dessert, and beverages. Sa first prize po, ang kan- kanila pong makukuha ay five thousand pesos. Second prize is four thousand pesos. And the third prize po is three thousand pesos. At hindi po sila luluwing luhaan lahat. Ang lahat po sa mga non-winners naman ay may makakamit na one thousand pesos each. Kasama din po natin ngayong umaga dito sa Coco Cookfest ang ilan sa mga tao na bumuo o kaparte nitong Cookfest in line pa din sa pagdiriwang ng Coco Fest ngayong twenty twenty-three. Sa akin pong gawing kanan, si Miss Faith A. Tirones. Siya po ang kasalukuyang City Nutrition Action Officer under the Population Commission under the Nutrition Division. At dito naman po sa aking gawing kaliwa ay si Ma'am Daniela D C Hernandez, Education Program Supervisor ng T L E dito sa DepEd San Pablo and as well as Vice Chairman ng Coco Cookfest. So mga ma'am, magandang umaga po sa inyong lahat. Nais lang po sana naming malaman saan po ba at paano po ba nagsimula itong Coco Cookfest na ito in line sa pagdiriwang po ng ating Coco Festival.
So, nagsimula po yung ating pong Coco Cookfest noong taon twenty fourteen hanggang sa kasalukuyan.
Rosing po.
Pero natigil po siya noong twenty twenty kasi gawa po ng pandemya. So, nagsimula po uli ngayon twenty twenty-three.
Ah, actually, ito ay annual. Kasama lagi ang Coco, Coco Cookfest dito sa ating Coco Festival.
Yes.
Taon-taon. So, meron lang minsan pagbabago. There were times na elementary ang ah, participants.
Okay.
At ah, there were times na ito'y ginaganap sa City Plaza in line doon sa ah, coverage ng Unang Hirit. But since nagbabalik tayo sa ating, ah, kumbaga galing tayo sa pandemya, minabuti na ganit, dito na muna tayo sa gym para hindi natin masyadong ma-expose ang mga bata at saka tayo sa labas. Actually, ito ay ah, dina, sinasalihan ng mga bawat paaralan ng DepEd San Pablo City Division.
So yun po, um, mga ma'am, maraming maraming salamat po sa mga impormasyon na idinulot nyo sa amin. So ngayon po, malalaman ng ating mga kababayan kung paano ba at saan nagsimula ang Coco Cookfest. So, ma'am, maraming salamat po sa inyo.
Ah, konting karagdagan lang po.
Ayan, sige po.
Ah, ginagawa po natin ito taon-taon kasi po upang makilala po kung ano po yung ating pong, ah, delicacy ng San Pablo.
Ah, okay.
Sa
So yun, ah, uh, okay.
At okay po.
pamamagitan po ng Coco.
At ang mga ingredients po ng kanilang mga lulutuin ay locally produced ng ating San Pablo, particular ang coconut. Dahil yon ang ating ah, number one na pinagkukunan ng ah, pagkain at kabuhayan.
Okay po. So hindi lang pala ito para sa lang, para lamang sa Cookfest. So parang ito din ay para ma-promote ang mga locally produced products dito po sa ating lungsod. So muli po, mga ma'am, maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. At
Yon? Ano po ba ang
Merong natural ambience sa loob ng bahay, yon, bonsai ang kanilang ipinapasok sa loob ng bahay.
Mm.
Like the trees here, yung coconut tree, alam niyo namang napakalaki ng mga ito. So, hindi natin pwedeng ipasok sa loob ng bahay. Kaya kung gusto mo magkaroon ng natural ambience ng trees sa bahay, magpapasok ka ng bonsai. Yung coco bonsai ay inspired dun sa produkto ng lungsod ng San Pablo, which is coconut. Ang major product ng lungsod ay coconut.
Okay. Coconut.
So, para nang sa ganun, magkaroon siya ng katuturan doon sa Coco Festival. Kaya inorganize namin ang magkaroon ng Coco Bonsai Contest. Simula ito nung isang taon.
Um, ma'am, kailan po ba nag-start ang Last twenty twenty-two.
Nung panahon ng pandemya. Last Year lang kami nag-start ng Coco Bonsai twenty twenty-two. Pangalawang Coco Bonsai pa lamang ito.
Okay.
And eto, limitado tayo sa sampung entries for this year. At kung sino ang mananalo dito sa sampung entries na ito, merong first, second, and third prize. And then consolation prizes dun sa mga hindi mananalo. Well, second year pa lang niya, kumbaga sa no, bata pa. So siguro sa susunod na mga taon, pwede tayong mag-level up. Mas i-ano natin ang kategorya para mas maging maganda ang matatanggap nating entries. Actually, meron ng Coco Bonsai Philippines eh. May organisasyon ng Coco Bonsai Philippines.
Okay po.
Merong organisasyon ng Coco Bonsai sa Luzon. Ilan sa kanila ay na-meet na natin. So siguro, uh, pagle-level up natin, ma mahihingi natin ng tulong ang mga authorities sa coconut, like Philippine Coconut Authority and other enthusiasts ng Coco Bonsai.
So ito po yung mga Coco Bonsai natin.
Sa kasalukuyan, may dalawa pang hindi nagdadala.
Okay.
But they have to bring in their entries ngayong araw na to, January eleven. Sa January
San Rafael.
Ay nagdiriwang ng Coco Festival, syempre.
Mabuhay ang San Pablo, mabuhay ang San Pablo, mabuhay ang San Pablo, Mabuhay sa habang panahon. Kami taga San Pablo, anak ng pitong lawa, lungsod na pinagpala at may dangal sa lupa. Ang mga tao dito, masipag at matyaga, at ang hindi mawawala, ang takot kay Bathala. Mabuhay ang San Pablo, mabuhay ang San Pablo, mabuhay ang San Pablo, mabuhay sa habang panahon. Masaganang pamumuhay ang dito'y makakamtan, mga tanawin kay ganda.
Magandang umaga po, Nanay. Um, ano po yung ating mga produkto po dito? Sang, taga-saan po kayo? At ano po yung pangalan po?
Tagay, ah, Ami de los Reyes, dito sa San Pablo, ah, sa may Barangay San Jose.
San Jose po. Saan po gawa yung ating mga produkto at ano-ano po ito?
Ah, una po itong sa suka na pinakurat, yan ay buhat talaga sa sabaw ng niyog.
Mhm. Mhm.
Tapos, ginawa naman na after naming ma-ferment at magawa, ah, nagawa naman kami ng spicy vinegar.
Mhm. Ano pa po ang ating mga ibang produkto na gawa po sa coconut?
Yan po mga, mga pan-display natin ay lahat ay galing sa ah, coconut po. Mula sa mga wind chime, mga lace, mga ito po, ah, anong tawag dito, mga ilaw na yan. At saka po ito, ayan, nahuhulog.
Mhm. Yan, nalaglag na po.
Ito pong mga gamit na ito. Lahat yan po ay nagmula sa nyog.
Mga magkakano po kaya ang price range po ng mga produkto po natin? Umpisahan po natin dito sa suka. Magkano po ang isang ganito?
Ito po ay one hundred pesos.
Ay, murang-mura lang po, ano?
Opo.
Ito po ay pinakurat.
Spicy na po yun. Pinakurat.
Magniniyog ng San Pablo City Agri Co-op. Pa, ano, one hundred pesos lang po, no? Dito lang po yan matatagpuan sa Tanim Agriculture Cooperative, dito po sa ating Coco Trade Fair, sa may harap po ng library. Maraming salamat po, Nanay. Yan, ma'am, magandang umaga po sa inyo, ma'am. Ano po kaya ang ating mga produkto dito po sa ating pong stall, dito sa Coco Trade Fair po?
Kami po ay napagbigyan na mag, mag ano, ng produkto namin dito sa Coco Trade Fair ng ating bayan ng San Pablo. Ito po mga produkto ng aming mga P D L, ng Persons Deprived of Liberty.
Apo.
Meron po kami ditong mga gawa ng aming P D L na mga bayong, pitaka, keychain, at saka po mga gawa po sa beads na mga bonsai trees. Pati po mga Rug po na pangbahay natin na ginagawa na rin po ng mga P D L natin dito po sa B J M P San Pablo.
Opo. Pag sinabi pong P D L, syempre, di, ayun po yung mga, ating po mga...
Ito pong P D L, ito na po ang tawag sa ating mga preso, inmate, or detainee. Sa ngayon po, ang tawag po sa kanila ay persons deprived of liberty.
Mm-hmm.
So sila po yung naggagawa po ng mga livelihood products po natin na isinasali po namin sa mga trade fair sa bawat bayan, lalong-lalo na po dito sa Calabarzon. At salamat po dito, nakasali po kami sa Coco Trade Fair po.
Ma'am, follow-up question lang po. So, yung mga benefits po nito ay para din po sa ating mga P D L.
Opo. Nabanggit ko nga po, ito po yung livelihood products nila. So dito po sila kumikita.
Apo.
Ito po yung pinagkakakitaan nila sa kanilang mga oras habang nasa loob para maging kapaki-pakinabang po yung oras nila. At sa gayon, nakakatulong din po sila sa pamilya nila sa labas. Yung pong kinikita po nila dito ay nakakapagpadala na din po sila ng tulong sa kanilang mga pamilya.
Mm. Talagang kahanga-hanga ang gawa ng ating mga P D L, no? Sa mga simpleng ganito, na magkano po ito, ma'am?
Ito po ay nagkakahalaga ng singkwenta.
Ito pong bag, magkano po kaya?
Ito pong bag po natin ay nagkakahalaga ng two thirty to two fifty po.
Ayan. Di ba po murang-mura? Kaya, um, tangkilikin po.
Ah, tangkilikin niyo po ang produkto ng aming mga P D L. Ito po bayong, dalawang daan po. Ay malaki na po ang maitutulong ninyo sa mga pangangailangan po ng ating mga pamilya po ng aming mga P D L sa loob po. So ito po ang pinagkakabalahan nila sa kanilang mga oras para hindi naman po masayang ang pag-stay nila sa amin. At ito na rin po yung mga produkto nila na pag po sila ay lumaya, ay pwede po nilang gawing pagkakakitaan, pag-uumpisahan po nila at pagbabagong buhay nila po.
Ayan. Ma'am, maraming salamat po.
Narito po tayo sa isang street ng bayan ng San Pablo, M. Mombasa Street, na kasalukuyang sinisimulan ang pagdiriwang na ikadalawamput walong pagdiriwang ng Coconut Festival. Lingid sa kaalaman ng bawat isa ang pinagdaanan natin sa panahon ng COVID nineteen pandemic. Ngunit pagkalipas ng dalawang taon, muling nabigyan ng pagkakataon ng pagbabalik sigla ng nasabing pagdiriwang.
At ito na nga ang mga siderang tampok sa araw na ito. Iba't ibang klase ng paninda ang meron dito. May mga damit, accessories, pagkain at marami pang iba. Kalmado ang pamilihan. Sa oras na ito at sa unang gabi ay inaasahan na madami ang mamimili at mamamasyal upang mapuntahan ang mga siderang ito.
Baile sa kalye, ang buong pitong lawa nagpupugay sa Diyos na dakila. Nagkaloob ng iyong na biyaya, puno ng buhay sa sanglilikha. Ng galaw ay sadyang masaya, kulay ng suot ay pinasigla. Talagang nilikha bilang pampagana sa matang uhaw sa magaganda. Magsaya at magyugyugan sa kalye, sumabay sa mga nagbabayle. Kebot na't padyak at makisali sa naiwangis ng kawili-wili. Hataw na sasayaw sa kalsada, sa bayan ng indak at trumpeta. Bayabungin itong masigla, kultura ng San Pablong naiiba.
Para sa ibang mga updates sa aming uh, Officers Barangay Information Office, maibabahagi namin ito tuwing gabi sa kabahan ng Rizal Avenue dito sa Town Plaza ng San Pablo. Ako si John Paul B. Manalang sa Barangay Information Office ng Barangay two A, mabuhay ang San Pablo.
Yan po ang ilan sa mga kaganapan at aktibidad sa unang araw ng pagdiriwang natin ng Coco Festival. Manatili po kayong nakatutok sa City Information Office. Kasama po namin ang mga Barangay Information Officers upang maghatid sa inyo ng update sa mga aktibidad sa ating pong selebrasyon ng kapistahan. At syempre, hindi mawawala ang pagbibigay namin ng anunsyo sa mga nanalo, sa mga naipakitang programa ng ating pong mga Barangay Information Officers. At samahan niyo po kami mamayang gabi sa live streaming po sa amin pong Facebook account, C I O San Pablo, sa atin pong DepEd Night dito sa atin pong main stage plaza. Muli po, atin pong palaging pakakatandaan na ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating punong lungsod, Vicente B. Amante, ay palaging bukas at handang maglingkod para sa lahat. Manatili po tayong nakatutok sa City Information Office. I-follow po natin ang ating Facebook account At isubscribe po natin ang ating YouTube channel, C I O San Pablo. Patuloy po kami magbibigay sa inyo ng update sa pagdiriwang natin ng Coco Festival dito po sa lungsod ng San Pablo. Ito po ang C I O Hour kasama ang Barangay Information Officers para sa B I O Updates. Ako po si El Galomo. Mabuhay ang San Pablo sa habang panahon.